Eh, <laughs> akyat na naman po tayo sa mataas. Ayan. Walking-walking tayo. Dahan-dahan lang, baka mahulog tayo. Ay, ayan. Isa po ako senior citizen. At stroke no, sa anim na taon. P W D, kaya dahan-dahan tayo. Baka mahulog. Ayan, akyat na naman tayo, mataas. Ewan, bakit nila ginagawang ganyan kataas yung mga overpass? Kung overpass man tawag dito. Dito po tayo sa Dagupan. Ayan, nandito tayo. Ito yung ginawang ano, pumping station. Doon sa Divisoria na ron. Divisoria. Ito, pumping station. Ito po yung sa Dagupan. Ilog. Ayan. Ay. Mahirap. Mahirap. Ito, pababa na naman, oh. Doon tayo galing. Ayun. Doon tayo umakyat. Ewan ko, bakit napakataas yung mga ganito. Wala naman dumadaan na barko dito eh. Wala naman bangka. Kasi pumping station din, doon, pumping station. Sino dadaan dyan? Pero bakit nila ginawang ganito? Napakataas. Yung dati nito, diretsong ganyan eh. Bakit yun? Nangyari yun nung araw. Pero ngayon, bakit kailangan itahasan nila ng ganyan? Dapat yung dinadaanan ng tao, nakalevel sa kalsada para wag mahirapan yung tao. Lalo na pag senior ka na, meron ka pang kapansanan. Mahirap. Oh, ito, nakababa na tayo. Nasa baba na tayo. Yan. Oh. Dahan-dahan lang.
Ito. Dito na tayo. Huh. Ito na yung palabas para sasakay ka ng jeep. Sasakay ako ng jeep dun eh. Kaya hanggang dito na lamang po tayo, ano? Ito. Parang kapilya rin po ito. Maraming mga images. Yan. Sige po, hanggang dito na lamang. Nakatawid na tayo sa tulay. Sabi ko nga doon sa pinanggalingan kong bahay, para tayong mga pinaparusahan ito. Isipin nyo yung ginawa nilang tulay, ang taas. Samantalang dati, nakalevel yang yan dito yan. Wala namang kahirap-hirap. Ngayon, eh, tinaas nila para mahirapan si tao. Talagang ganun po, no? Kasi libre. <laughs> Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Dito po tayo sa Dagupan, ano? God bless us all. Bye-bye.